I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Nako, mukhang kailangan na po nating mag-goodbye sa malamig na panahon. Ayon kasi sa PAGASA, patuloy ang pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. Kaya naman maaasahan natin ang maalinsangang panahon. Kahapon nga po sa Metro Manila, 31.8 degrees Celsius ang temperaturang naitala sa PAGASA Science Garden sa Quezon City, bandang alas 2 po ng hapon. 57% naman ang naitalang relative humidity, bandang alas 2 din ng hapon kahapon. Yan ang dahilan kung bakit kahit maulap po, eh parang malagkit sa pakiramdam ang panahon at pinagpapawisan pa rin ang ilan. Sa kabila nito, posible pa rin umulan lalo na sa hapon at gabi. Kung magpapatuloy ang pag-iral ng easterlies, posibleng maalinsangang panahon ang dapat paghandaan ng mga kapuso nating makikisaya sa selebrasyon ng Chinese New Year dyan sa Binondo. Base sa datos ng Weather Central, pero ihanda pa rin po ang inyong mga payong ha, dahil posible pa rin umulan dyan. Nagtaas naman ang gale warning ang PAGASA sa northern at western seaboards ng Northern Luzon. Makikita sa wave map ng Weather Central na aabot sa mahigit 2 metro ang taas ng alon dyan. Para po sa karagdagang weather update, puntahan lamang ang website o Facebook page ng GMA Weather.